May female flower at male flower na nga ho pala yung aking mais. Namitas na din ho ako ng pang eleven na harvest ng aking sitaw.
At
Nag-spray na din ho si kuya ng para sa damo. Diyan ho itatanim yung kamatis.
naka
Nakaapat na bundle ho ako ngayon araw kaya ang kinita ko ay one thousand four hundred. Hi mga katroops, magandang buhay. Tara, samahan niyo ho ako sa aking buhay probinsya.
mag
Mag-harvest ho kami ng sitaw ngayon.
pang
eleven na harvest ng aking sitaw.
nag
Kape lang ho muna ako, tas sasamahan ko kayo sa aking okra at mais.
gan
Ganun na nga ho kalalaki yung aking mais. Meron na ho siyang male flower at female flower. Yung male flower, yun ho yung mga bulaklak doon sa taas ng mais.
yung
Yun naman pong female flower, yun naman ho yung puso ng mais. Yung female flower, yun ho yung puso ng mais.
yung
Yung puso naman ho ng mais, yun naman ho yung bunga ng mais. <laughs> O diba, hindi lang ho saging ang meron hong puso, pati ho mais.
<laughs> pero
Pero yung puso ko ho ay sa iyong sa iyo lang. Ay, <laughs> pero lang ho. Akin na hong pinaunang mamita sila inay at saka ho si kuya.
na
Nakabili ho kasi ako ng pork chop.
ay
Ay iyon ho ang aming uulamin ngayon. Ay akin po muna siyang imamarinate. Kaya pinauna ko po munang mamita sila inay at sila kuya.
yan
Yan ho'y kalaking sitaw. Yan pala'y magulang na mga katroops.
pag
Pagdating ho sa pagtitinor niyang mais, ay <laughs> este yung sitaw ho, ayan ho ay reject na yung ganun hong magulang.
pero
Pero sa totoo lang ho ay pwede pa ho iyang kainin. Pero di hong siyang bulang lang saka ho ginataan. Masarap po sa ginataan iyong mga magugulang na sitaw.
Kaya
Hayaan nyo ho, sa susunod na araw ay ako ho magluluto ng ginataang sitaw na magulang na sitaw.
saka
Saka ho yung magugulang na iyon ay pwede ho natin siyang ibilad at gawin hong binhi.
malay
Malay mo ho, sa pagtubo ho niyon ay tayo na ho yung <laughs> nagmamahalan. Ay pero na ho. Ayan naman ho si kuya, kasama ho namin mamitas ngayon.
habang
Habang namimitas ho sila, ayan po yung aking mulberry. Tinanggalan ko lang ho ng mga dahon. Dini ho kasi sa kabila, diyan ho nakatanim yung aking kamalansi.
dini kaya
Kaya kukuha lamang ho ako kahit maliliit pa ay pwede na naman na iyon. Ay kaasim naman na yan. <laughs> Ayan na ho yung aking pork chop. Bari nakabili lang ho ako ng limang piraso.
so
Akin lamang ho pinagaan ng kamalansi.
a
Akin din ho iyan lalagyan ng bawang para balang araw maging tayo.
para
Ay pero lang ho. <laughs> Naglagay din ho ako ng toyo.
at
Naglagay din ho ako ng pamintang durog. Estepino ho pala. <laughs> Dahil saglit ko lang ho yan imamarinate ay akin na ho yan tinusok-tusok ng tinidor para kumapit sa loob o pumasok sa loob yung minarinate ko.
Pero
Pero mas maganda ho ay kung magdamag iyang imamarinate sa ref. Nung na-marinate ko na ho siya, ay ako na ho'y namitas na din ng sitaw.
nung pang
Pang eleven na pitas ko na ho ito sa aking sitaw. May mga nagre-request nga ho pala kung magkano na daw ho yung kinikita ko diyan sa sitaw.
na taw
Hayaan nyo ho, sa susunod na video ko ho diyan sa pagpitas ng sitaw, akin na hong kukumpyutin.
ay dumating
Dumating ho si ate, ayan nagkakapilang ho siya at magbabandel ho siya mamaya. Tutulungan niya ho si inay dahil si inay ho yung magbabandel ngayon. Pag gan Ho kasing madami kaming namimitas, ang ginagawa ho namin pag nakakakalahati na ho yung napipitas naming sitaw ay amin na ho siyang hahakutin diyan sa tabi ng balag para maumpisa na ho yung pagtitinor at pagbabandel ng sitaw.
on Para
Si Nay at si ate ho yung nagbabandel ngayon.
Tao.
Kami ho ni kuya, saka ho ako yung namimitas na yung natirang na <laughs> hindi po namin napipitas. Yung mga reject hong sitaw ay nabebenta pa ho yan.
Yung
Yung ho kasing reject ng sitaw ay pwede pa ho siyang kainin kasi mga maliliit lang naman ho iyon.
yan Episode. Kasi pagkatapos
Tapos ho namin mamitas, si kuya naman ho ay mag-i-spray doon ho sa tataniman niya ng kamatis. Sa pagtitimpla ho ng gamot, isang lata lang ho ng maliit na sardinas yung nilalagay naming gamot na pang-spray ho sa damo.
sa tap
Tapos aming hong pupunuin yung laman ho ng pang-spray.
eight
eighteen liters ho ang laman niyan.
din
Diyan lang ho kami nag-igib sa poso. Tapos pagkatapos ho mapuno ay amin na ho yan dadalhin doon sa tataniman ng kamatis.
di
Diyan ho sa may kamalansi, saka ho doon sa akin mulberry, kami magtatanim ng kamalatis. Sa tabi ho niyan ay nandiyan ho yung aming kamoting kahoy.
sa
Yan ho yung ini-sprayan ho ni kuya.
yan
Yan ho yung ginrass cutter niya. Kung napapansin nyo ho, yung mga green ho na iyan, yan ho yung mga tumubo ng damo. Ang mangyayari ho dyan sa mga damo ay manunuyo, magiging brown ho yan.
mo
Tapos medyo matagal-tagal din ho bago sila tumubo.
at
Doon naman ho sa tapat ay sakto ay may namimitas ho ng talong.
maal
Alam din ho ako magtinor na yan, magbandel.
saglit
Saglit lamang ho yan, may sprayan na kuya. Habang nag-spray siya ay ako po umuwi muna para ma-deliver na ho yung mga sitaw at maibenta na. Pagkadating ko ho ay nakaapat na bundle ho kami.
me
sampung kilo ho gada bundle. Bali ang lahat ho ay forty kilogram. Medyo umonti ho yung napitas natin ngayon araw.
gram
Kaya mamaya ho ay ako ho'y mag-i-spray na pangpabunga para sa mga susunod na araw ay dumami na ho ulit ang ating mapitas.
has
Habang magbebenta ho ako ng sitaw ay nakasalubong ko si kuya ay tapos na ho siyang mag-spray. Kabilis naman.
yan
Pagkadating ko ho sa aking buyer, ayan na ho ay akin na ho ibinaba yung sitaw at ako'y binayaran na ho agad.
ngay
Ngayon ho ay thirty-five pesos ho per kilo. forty kilogram itatimes ho natin sa thirty-five ho per kilo.
one
one thousand four hundred ho ang total ho na napagbentahan ko ho ngayon araw.
pag
Pagka-uwi ko ho ay pumitas lamang ho ako ng mga murang sitaw. Yun ho yung mga maliliit pa at wala pa ho silang mga buto.
wala
Wala ho kayong mabibili sa palengke ng gayon ay kung ho kayo ay may, may tanim na sitaw, doon lang ho kayo makakapitas ng ganon. Kumuha na din ho ako ng talbos ng kamoteng baging dahil i-steam ko ho sila para ho maging mas masarap at malambot yung aking pork chop ay doon ko ho sa bunot sila iihaw.
kumuha nag
Nagparikit lang ho muna ako ng bunot tapos akin muna akong i-steam itong talbos ng kamoteng baging saka ho yung murang sitaw.
tap
Tapos sinalang ko na din ho yung pork chop.
at
Akin na din hong hinango yung talbos saka ho yung sitaw.
ayun
Mga katrop, say sana ho ay bumili ho kayo ng sitaw diyan sa palengke or kahit ano hong gulay.
ay
Baka naman ho pwedeng makita yung inyong gulay na binili sa palengke at kung ano hong luto ang ginawa nyo diyan.
ay
Inyo lang hong i-comment sa comment section nang makita ko ho Nang mailuto na din sa mga susunod araw.
Na
Nung naluto na ho yung pork chop ay pununasan ko lang ho siya ng oyster sauce. Tapos saglit na ihaw na lang ho iyan ay luto na ho.
kaya
Kainan na! Kain ho tayo mga katrops. Kape na din. Kain na din ho tayo ng pinya, saka ho ng steam na sitaw, saka ho talbos ng kamoting baging.
Dalawa
Dalawa ho pala ang ginawa kong sausawan. Toyo ho na may kalamansi at siling labuyo. At yung isa naman ho ay patis labo na meron hong kalamansi at siling ilabuyo.
ay
Talaga hong mapaparami ang kain nire, lalo na at may steam na sitaw at talbos ng kamote.
te
Sabayan mo pa na masarap na sausawan.
ay
Siguradong sigurado naman ho ako na hindi ho kita iiwan. Ay, <laughs> gano'n lang ho.
Maraming salamat ho sa panonood at pagsuporta sa akin mga katrops. Love, love!